Hello mga busing. For today's video mga busing ay nag-abono tayo ng fourteen fourteen mga busing at saka dimanong mix ko to, uh, uh, foliar isang kutsara at saka insecticide isang kutsara. Bali two liters to mga lods. Ito na lang kasi natapos na doon. Bali forty-five pieces lang to. Pang kuan lang, pang lamas-lamas lang. Pang lamas-lamas lang. Bali inispirahan ko to mga lods para hindi lapitan ng mga insekto. Bali mag-spray ka mga idol sa mga ilalim niya kasi nandun ang mga nandun ang mga insekto. <laughs> Hmm. Alam nyo ba ang dahilan ng pagkakulot gaya nito? Kasi ang mga insekto sinisipsip nila ang mga dahon nito kaya naging ganyan. Pero maganda naman ang bulak niya. Kailangan natin para yan, fourteen fourteen at saka foliar, foliar at saka insecticide.
Okay.